Hi guys, good evening. So nandito tayo ngayon sa Intramuros, Manila. Tema natin ngayon, ganun pa rin. So mapapansin nyo naman yung background ko sa likod. So ang daming lights, ang ganda. Bali ngayon, uh, ganun pa rin gagawin natin. So maghahanap pa rin tayo ng mga for the photo shoot and the video shoot. Tara! Hi, good evening. I'm Alvin Santos, by the way. Good evening. Okay. Bali, naghahanap kasi ako ng model. So okay lang po ba na maisali ko kayo?
Yes po.
Okay. By the way, uh, what's your name po?
Dana Passion po.
Sorry po.
Dana Passion.
Leila Passion. And you are?
Daphne po.
Daphne. Ting interview lang po bago tayo mag-start. Taga dito lang po ba kayo sa Manila or nag, uh, ano lang, pasyal-pasyal?
Um,
Cagayan Valley po.
for school po, Valenzuela.
Ah, ah magkaibang lugar kayo.
Sa
Oh, ay, s- nag, nag-study po kami sa Valenzuela also po.
Mm.
Pero originally taga Cagayan Valley po ako. Tapos siya Isabela.
Isabela.
Isabel. Ah, okay. Tapos, uh, kumbaga parang nagbo-board kayo dito for the schooling, tama?
Yes po.
Ah, okay. Okay, start na tayo.
Ah,
Okay. Bali, siguro dito na lang kayo magpo-post. Pwedeng, pwedeng dalawa kayo or tag-iisa. Choice niya. Sige. <laughs> So, bali dito naman, ang gagawin yung uh, post, isa-isa. So, uh, once again, so thank you po sa mga na-experience natin for this night. So, maraming salamat po.
Thank you for the experience po.
Yes. At least, di ba, nagawa niyo yung uh, hindi niyo pa na-expect, di ba?
Yes.
Hi, good evening. Nakita ko kayo, uh, medyo nagbabanding kayo dito sa place na to. Uh, pwede ko ba kayong gawing model sali sa content ko? If okay lang. Ah.
Sige po. Ito po.
Okay lang. So, by the way, uh, I'm Alvin Santos nga pala.
Birthday po.
Okay.
Nice to meet you po.
Uh, thank you. Name nyo?
Marie po.
Marie? Okay.
I'm Gia po.
Gia?
May.
May? Okay. Kasi napansin ko rin kasi yung mga outlooks ninyo parang medyo may pagka-fashionable. Ano ba yung tema ninyo?
Wala po, birthday po niya.
Sinamahan lang po namin.
Today?
Opo, yes. Birthday niya po today.
Oh, happy birthday ah. So, sakto may ice cream ka ah.
Opo.
<laughs> Start na tayo?
Sige po.
Okay. Um, since may hawak ka ng ice cream, upo ka rito.
Thank you sa experience and then uh, thank you for the pagsali sa content. Yung mga post mo kanina eh, parang hindi ka sanay eh. Pero yung mga post kasi natin, sanay na sanay ka eh, di ba?
Hindi po. First time ko lang po kasi yun.
Mm, pero birthday mo ngayon, di ba? So happy birthday ulit.
Thank you po.
Hi sir, good evening. Hi ma'am. Ang bali, nakita ko po kasi kayo, so nag uh, walking walking dito sa ano, sa Jones Bridge. So okay lang po ba na isali ko kayo sa content ko? Hello baby. Good evening. What's your name? <laughs> Mahihain siya. What's your name?
Mira.
Mira. Mira. How old are you?
How old are you?
<laughs> Okay. Sir, bali, by the way, I'm Alvin Santos, sir. Ah, isang content creator po. So, bali, anong pangalan natin, sir?
Ah, Christian.
Christian. Kayo, ma'am?
Crystalline.
Crystalline. Bali, taga rito lang din kayo sa Manila.
Sa Caloocan.
Tama. Ah, parehas. Tapos, dito na din kayo nagala parang family bonding, no? Mhm. Okay. So, bali, start na po tayo. Thank you very much po sa nasama kayo doon sa content ko.
Napakaganda po ng mga picture din.
Oo nga.
Napaka-clear din.
Okay.
Thank you po.
Thank you po.
Kasi naghanap din po kasi kami actually kanina ng mag-picture sa amin as a family.
Kayo, sir. Ay, talaga?
Sumakto lang din po siya kaya.
Timing pala yung pagpunta ko,
Nagkataon talaga.
Opo.
no?
<laughs>
Okay. So, thank you very much din po dun sa experience and then sa pagsama sa content.
Thank you din, sir, dahil na-experience din namin yung ganitong ano, ganitong mga
Ah, yung sa masama sa ano, mga
Ayun.
Oo.
Photoshop. Okay. Sige, sir.
Sige, sir. Thank you
Thank you po.
Thank you po.
rin, sir.
Hi guys, good evening. Um, nakita ko kasi siya, ang saya kasi ng bonding niyo. So, ah, okay lang ba sa inyo? Ah, maisayang makakoyo sa content. Ito yung camera. So, okay lang ba sa inyo? Gagawin, so gagawin ko kayong model at isasama ko sa content. Okay lang ba sa inyo?
Bye!
So, ang dami nyo ah. <laughs> So, um, ha?
Lahat kami?
Hindi, ako lang. So, bali ang gagawin natin, uh, nasa inyo na lang kung gusto nyo yung individual or uh, as a group na.
Pwede ka.
Pwede naman. Pero kung group kasi, may bayad na.
No.
Na joke lang. So, ito ah, bali yung gagawin nating content, yung picture and then videos, wala naman yung bayad. Free lang yan. Kasi isisend ko na lang sa inyo. So, start na tayo? Okay.
Yes!
Okay, so bali ano?
Sana solo.
Sabi. So, bali ang gagawin natin, okay lang ba sa inyo na may onting interview lang bago tayo mag-start?
Okay lang.
Okay. Ah, ask ko lang, taga dito kayo sa Manila? Lahat kayo?
Yes po.
Mm, tapos, ah, magkakabarkada ba talaga kayo or schoolmates?
Church. Church. Wala sa pagpipilian.
Ah, sorry.
Church. Church.
Okay. Ah, so ibig sabihin, nagkakilala lang kayo sa church?
Yes, yes po.
Mm. Kayo lang talaga o meron pang iba?
Meron pa kami.
Meron, Bale, kami po, parang ano kami, group, small group po kami, ganun.
Mm.
Tapos may leaders.
So, nandito yung leader niya?
Wala mo. Wala mo. Wala mo sino? Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa?
Dalawa, dalawa. Sino?
Sino dito, sino dito mukhang college?
Mukhang ano, sorry?
Mukhang college.
College?
College.
Siguro I think yung leader ah, yung maingay ito. Tapos, tama?
Yes po.
Dalawa sila, tama? Galing tumiming ah. <laughs> Tapos, saan church to?
Sa Love Tondo po.
Sa?
Love Tondo.
Ah, dito lang din sa may ano?
Binondo din po, Binondo lang.
Binondo lang din. Okay. Tapos ngayon, nagpunta lang kayo dito ngayon sa Jones Bridge para tumambay. Magbanding, tama?
Opo, parang ganun po.
Hmm. Meron ba ba kayong hinihintay? Wala na?
Wala na po.
Okay. So, yung ano, ano yung kadalasan ginagawa niyo sa church? Para may idea lang ako.
Mm. Sunday service, ayun yung simba, parang simba sa Catholic. Then, we also have youth revival.
Mm-hmm.
Um, kung sa Catholic, parang yung may praise and parang praise and worship.
Aha.
You just sing and dance.
Mm.
Ganun. Tapos, meron din kami kasi mga ministry. Um, isa doon, Sunday school. Kami yung mga teachers. Then, may mga bata kaming tinuturuan. Pero, ano pa rin siya, um, biblical.
Aha.
Biblical pa rin turo.
Ah, okay.
Ganun.
So, Catholic Church to? Ah, ano pala?
No, it's a born again. Born again Christian.
Ah, okay. So, nakita ko kasi kanina, habang naglalakad-lakad kasi ako, naghahanap ako ng ano, ng ah, masasama ko sa content. Ang ingay nyo sa tenga. <laughs> Parang walang mga K J. Siguro may O A. <laughs> So, bali ang gagawin natin, um, ano, kayo nang mag-decide kung individual or by group. Shall we start na?
Yes.
Okay. Ay, wait lang.
No.
May nakalimutan mo pala ako. Hindi ko pala natatanong yung mga pangalan niyo isa-isa. Okay.
Mm. My name is Lads, Tondo, Manila.
Naging seryoso ah. <laughs>
Marianica San Agustin, Tondo, Manila. Yana, Tondo, Manila.
My name is Krishna Parola, Tondo. I'm Leila from Tondo, Manila.
I'm McQueen Comiso, Tondo, Manila.
Ang aking ngalan ay Jacqueline Vargas at taga Tondo rin.
Um, Ashley Omlang, Parola Binondo, Manila. Kyla Binondo, Manila.
Lahat kayo taga Tondo.
Yes.
Tapos magkakapit bahay kayo?
Hindi po.
Hindi, pero walkable.
Ah, okay. Walking distance lang. So pag umaga, hello, katok, ganun lang.
Ah,
Ay, ganun na lang.
May ganyan kami, may ministry kami for that.
Ah, wow, English oh.
Ah!
So since the English, we are talk about the English, okay? <laughs> So, start na tayo.
Sige po.
Okay. So, thank you very much sa experience na to. So, nakabanding ko kayo, nakausap ko kayo, and then yung sa taking pictures and videos. So, maraming salamat. Enjoy ako sa bonding ninyo and then sa mga tawanan.
Bye!
Thank you.
Bye!
Uh, hi, good evening. Uh, by the way, I'm Alvin Santos. Okay. Nakita ko kasi kayo parang uh, solo uh, moment. So, okay lang ba sa inyo na maisama ko kayo sa content ko? Okay lang. Okay, thank you. Uh, ano pong name natin?
Lois.
Lois.
Lois Santa Maria.
Okay, kayo po?
Jonah Dolorito po.
Jonah.
Yes.
Okay.
Ah, teammate.
Ah, teammate, volleyball.
Yes.
Hmm, okay. Tapos, uh, taga dito lang din kayo sa Manila?
Sa Intramuros.
Tapos nag-aaral or work?
Student athlete po.
Hmm, okay. Ah, so, uh, wala tayong masyadong itatanong pa. So, start na po tayo.
Okay, so uh, thank you very much po. Thank you sa experience at nakasama kayo sa content.
Thank you po. Sobrang ano po, nagulat lang po kami. <laughs> Pero thank you po sa experience.
Okay.
Thank you. Support yung mga local artists.
Hi. Tsaka hindi ko ini-expect kasi na ano, volleyball player kayo. So, so mga height nyo rin kasi, no? <laughs> Okay, sige, thank you po.
Thank you po.
Thank you.
twenty pesos. Thank you!
Thank you po.
Nakita ako?
Siyempre. <laughs>
Maganda pa ba ako tingnan sa camera? Hindi pa ko lang ng konti. Hindi pa model?
Okay.
Really?
So, makita tayo, ah. Ayan.
Bukas viral ka na.
<laughs> Okay.
Ano yan, kuya? Binablog? Kaya, kuya,
Nagre-record na, nagre-record na yan, tayo, ah.
Kuya, dito ko lang sisay. Kuya, nakakaya. Pag lang dapat, pag Ma, ano ba yan? Very cutesy, very demure. Hi, ma'am. Hi, sir. Welcome to Isana.
Okay na ito, eh. Okay, so magandang gabi sa inyo guys, no? So nandito pa rin tayo sa Manila. So inabot na ako ng gabi. So uh, bago ko tapusin tong uh, video ito, so maraming salamat sa mga nakausap ko, mga naka-video ko, photoshoot. So uh, maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang. Peace.